Yan siya mga boss. Yan o. Yan, magandang hapon po nga po pala ulit sa inyo mga boss. Ah, ngayon po gagawa po tayo ng pampailaw sa lobster. Ah, simple lang na pampailaw mga boss. Pwede mo siyang ilaw, i tali sa tripod mo. Pwede mo siyang kung saan mo pwedeng ipailaw, pwede. Saga, ito lang yung gagawin natin mga boss, yung sa sa ano ng motor, yung sa ilaw niya, sa mga speed meter. Kukunin lang natin to siya. Kukunin lang natin to, tapos hugutin lang natin ng ganyan mga boss, tapos puputulin natin to siya dito. Tapos ah uh, yung ilaw natin ay ano mga boss, yung ilaw, yung ilaw lang po natin mga boss ay ano,
Yung mga gamit
yung ilaw lang natin ay sa lighter.
natin dyan ah. Dalay mo yung mga gamit.
Sa lighter, puputulin lang din dito yung ano, yung ilaw ng lighter sa kalahati para yung siga niya sa ilalim wasak. Kasi pag hindi pinutol yung uso ng lighter, hindi siya wasak. Buo ang buo ang siga niya sa ilalim. Parang ganyan lang siya mga boss. Yan, ganyan. Pinutol ko na oh. Yan. Ilaw na to siya mga boss. Subukan po natin. Baliktad. Ganyan yan siya mga boss. Medyo mahina lang yung battery natin. Kailangan may may bago ka ng mga dalawa. Mga, ito na po mga boss yung nagawa natin. Ito. Ito na siya. Ito yun yung mga nagawa natin. Kaya ngayon nyo, ayan na, ayan na po yung wire niya. Ayan na po yung wire niya. Ayan. Nakakonect na po yan siya dyan. Sa ilalim po yan siya. Tap, ipapailalim po yan siya dito po. Nakapasok yung battery. Tapos, ipapasok po yan siya dito. Lalagyan na rin po natin siya ng off-on. May off-on po ta siya para pindot-pindot na lang dito pag magpapatay ka sa ilalim. Pindot. Okay na po ito. Ihuhulog na lang po natin to siya. Ay tatali na lang natin, papailawin natin para makita nyo mga boss. Uilaw na siya oh. Malakas yan sa ilalim mga boss, malakas. Malakas po yan siya. Lalagyan natin to siya ng tali. Yan siya mga boss. Yan oh.
Tinda, tinda!
Napakalakas po niyan mga boss. Gayahin nyo po mga boss para hindi na kayo magpailaw-ilaw pa ng dalawa na po yung nagawa natin. Ito yung sikreto natin sa pagpapailaw natin sa, sa baby lobster pag may tripod tayo. Tapos pag may maliit lang rin kayo na tripod mga boss, pwede nyo ring ikabit ito, itali. Kahit saan nyo itali na sang gusto nyo itali. Automatic siya. Gawa nyo lang ng upon. Pag may upon na siya, pindutin nyo lang dito. Patay. Pindot. Ito nakakonect sa upon, nakakonect rin sa battery. Nasa loob. Ito po, nasa loob na yan siya. Tapos tatali. Makikita nyo mamaya mga boss. E, tatlong battery po mga boss. Ah, Panasonic. Mga ano na yan, mga apat na araw. Napakatipid nito kasi sa lighter po to. Sa lighter dito. Lima, an, lima hanggang anim na araw.
Ayun, bigay mo sa kanya.
Hindi mo na kailangan bumili pa ng battery na twelve in twelve.
Ayan, oh my ball.
Kasi pag bumili ka pa ng battery twelve in twelve, lalaki pa po yung gastos nyo. Ito po yung gawin nyo. Ito po ang gawin nyo. Sikretong pailaw. Yung mga boss, pag may mga tripod po kayo, pwede nyo lagyan nito ang kada isang tripod. Isang piraso kada isang tripod, itali nyo lang doon sa tripod, sa, ta sa kahoy. Tali nyo lang sa tripod. Kung gusto nyo ang tali ay guma, ito lang kasi po yung tinatali natin o guma. Ginaano lang natin siya, tinatali lang natin sa tripod. Pagka pagka hapon, pupunta na ako dun sa sa tripod, sa ano natin, sa mga trap natin. I-on na natin to, i-on. I-on na natin dito kasi hapon na eh. Pagka umaga, pag magpapandaw na ako, i-off ko na naman siya. Papatayin ko na naman siya para uh, hindi magastos sa battery. Napakatipid mga boss sa battery. Ito po, gayahin nyo po ito mga boss. Isubok po natin ito, isampol po natin yung isa. Ah, uh, sampol lang po. Kung lalagyan pa po kasi natin to ng guma. Kunwari ito lang, sampol lang to mga boss ha. Sampol lang natin para magaya nyo. Ano ano lang to mga boss, ah, tayo pa lang nakaimbento dito. Tayo ang unang nakaimbento.
Bilang.
Tayo po mga boss ang unang nakaimbento nito dito. Kami na rin gumaya sa atin dito. Pero tayo ang unang umimbento talaga dito sa atin.
Yung, yung pampapoy.
Diyan sa ano.
Madali lang to mga boss.
Ano?
Ah, kuha muna tayo ng silak ng sigarilyo. Papakita ko sa inyo mga boss kung ah, yung diskarte ng pang lobster natin para magaya nyo at makuha nyo dyan sa inyo. Pero bago ang lahat mga boss, huwag nyo na lang din pong kalimutang mag-subscribe sa channel natin. Like and share na rin. Huwag nyo na lang din kalimutang pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga bago natin video. Lalagyan ko, bahala na po kayo. Ito kasi nilalagyan ko lang ng silak dito eh, ng sigarilyo. Parang ganun. Pero kung papapantayin nyo dito, mas maganda. Ah, sampol lang ito mga boss, sampol para makuha nyo. Lagyan lang muna natin siya ng guma. Kumbaga ano lang ito. Para makuha nyo yung magandang diskarte. Madidiskartehan nyo na lang ito mga boss. Ito po mga boss, ipox, ito bubutasan nyo yung ano ng kahit ganito lang ito, bubutasan nyo, tapos bubutasan nyo dito sa kabila. Palulusutin nyo yung wire dito sa labas, tapos ipoksihin nyo. Tapos dito na yung uh, negative positive niya nakalusot kabilaan. Ah, ganun ang plaster yan mga boss. Nakatali yan siya sa ilalim. Subukan natin tong isa. Try natin. Ano? Ah, tatry lang natin tong isa mga boss para makuha nyo. Zac's Fishing T V, huwag nyo pong kalimutan. Po mga boss, oh. Napakalakas. Dalawa pa lang ang bago niyan mga boss. Lalo na kung tatlo yan. Pag tatlo yan, hindi ka nagagastos, hindi ka nabibili ng twelve in twelve na Champion, Motolite, kasi napakamahal. Ito lang, bumili ka lang ng lighter, napakamura ng lighter. Yung ano lang po ang kunin nyo, yung bumbilya. Yung ano niya, yung laman, magagamit nyo rin. Tapos bumili kayo ng tatlong battery, mura lang din. Hindi pa nga siguro makaabot ng isang daan. Kaysa bumili tayo ng Motolite, ah, Champion. Isang pisto lang may, isang isang area lang mailawan. Samantalang pag bumili ka ng ganto at gumawa ka ng ganto, lahat ng tripod mo pwede mong pailawan. Dito po sa amin mga boss, dito sa dito sa amin, ah, ang isang tao po kumikita ng tag forty mil sa isang gabi sa pan lobster. Ito ang diskarte. Subukan nyo mga boss para makuha nyo. Para hindi kayo mamroblema sa ilaw, hindi na kayo mabig, mabigatan pang magdala-dala ng mga battery. Yung mga battery, yung battery kasi ng Motolite, pag inabot ng lakas yan, kagaya dito sa amin, hindi mo mapapakinabangan yan. At tataob talaga yung balsa mo. Kung hindi, mababasa.
Mama.
Mababasa. Kaya ito yung gawin nyo mga boss.
Jang up.
Ball.
Tatry natin mga boss. Ano lang to, try lang.
Oh!
Palakihan natin yung ano, yung bukas. Huwag nyo lang din kalimutan mga boss mag-subscribe at i-share tong video natin na to para maraming maka maraming makagaya. Hindi natin pwedeng ipagdamot tong video natin na to para maraming makagaya. Yung ano nga pala ito mga boss ha, yung bumbilya ng sa mga speed meter ng motor, sa mga wave, ipapakita ko po sa inyo kung saan nanggaling kanina. Try lang po ito mga boss ha. Ay, punit. Para magaya nyo, itatali lang natin dito. Kung gusto nyo, gayahin nyo na ito. Itali nyo lang sa yung sil, ano ng sigarilyo, silak. Silak po ng sigarilyo. Iganon nyo lang. Sabay, ipit nyo dito sa guma. Dito oh. Ipit lang sa guma mga boss. Yan. So, ganyan, nakaipit lang siya ng ganun oh. Yan, nakaipit. Tapos dito na naman sa positive oh. Ipit nyo lang. Ipit nyo na lang dito sa guma. Pero ito mga boss, ilalapasok, papasok na po natin, natin to sa loob ah. Nakapasok po to siya para makuha nyo po. Ganun oh. Yan, ganyan mga boss ah. Ito lalagyan pa natin to siya ng off-on. Pero hindi na lang muna natin lalagyan ng off-on ngayon kasi para makuha nyo lang. Saglit lang to mga boss. Hindi na kayo maghihirap magbili ng battery. Mahal. Napakamahal lang ng battery ngayon. Dito po sa amin nagkaubusan ng battery na twelve in twelve. Pero nung nakita nila yung ano natin, wala nang bumili halos. Yan lang mga boss, nasa loob na yun siya mga boss. Yung wire. Tapos i-connect naman natin dito sa kabila oh. Yan. Oh. Tapos yung wire po, ipapasok natin sa loob ng interior. Depende na po kayo kung anong klaseng interior ang gagamitin nyo ha. Ito po ilalagyan pa po natin to siya ng upon. Kaya lang hindi, na, hindi pa po natin magawan ng upon kasi para makita nyo lang. Yan, nakaganyan po yan siya. Tapos po, tatalian natin ito siya dito oh. Ganon. Ganyan po mga boss ha, nakatali po siya. Yan, nakaganyan, nakatali. Gayahin nyo po mga boss. Tali lang po, ganun oh. Para makuha nyo rin. At hindi na kayo mahirapan dyan sa inyo, hindi na kayo sige kagastos ng pagbili-bili ng mga battery. Napakamahal. Kung may kung nalagyan na natin to siya ng upon, maganda sana ito. Talian lang natin ng ganun mga boss oh. Yan, try lang to, try lang na tali. Hindi po to siya mapapasukan ng tubig. Kasi yung nilagyan ng battery ay yung katawan ng E V ready. Tapos dito na naman po sa kabila. Kabila na naman po.
Para makuha nyo mga boss. Hindi na kayo mahirapan mag ano dyan sa inyo. Magsige ka bili-bili ng battery.
Ito na lang handa natin sa
Ito, gawain, ay bilihan nyo lang po nung off-on na yung maliliit na binibili sa shop. Off-on. At ikabit nyo sa loob. Ayan na po siya oh. Ayan na siya. Halimbawa, halimbawa, ah, halimbawa ito po yung tripod nyo. Ito yung haligi ng tripod nyo o kahoy ng tripod nyo. Idikit nyo lang po yan siya ng ganun oh. Bago itali nyo ng guma dito sa kahoy, kahit saan nyo idikit o gusto nyo sa lubid nyo. Sa lubid ng, nung ginahila-hila na lubid. Pwede. Mas maganda to siya. Sa lubid. Oh, napakalakas.
Yeah.
Napakalakas mga boss. Dalawang battery lang to siya mga boss. Kung tatlo ito na bago.
Hindi ano yan.
Maganda. Sana magaya nyo mga boss ha.
Hindi na sa buo.
Tanggalin na natin mga boss. Nakita nyo. Natatali lang yung kabilaan. Para hindi na kayo mahirapan mag sige ka bit-bit ng battery nyo. Bigat. Hindi kami nagabit-bit ng battery dito mga boss. Pagod ka lang sa sige ka bit-bit.
Ilaw. Di ba pang baliktad?
Hmm? Kaganyan lang yan siya mga boss oh.
Ganito yan magluto. Di ba pang ang iba? Iba pang ang iba kanito?
Patayin na natin. Lalagyan pa natin to siya ng upon. Patayin na natin. Oh. Dito natin to siya lalagyan ng upon para ipasok natin dito para pindot-pindutin lang. Sa loob. Para mapindot-pindot lang natin siya. Dalawa na siya mga boss. Ganito nga po pala yun siya mga boss oh. Yung uh, pag ito na po yan siya mga boss oh. Yan oh. Yung sa mga wire-wire ng mga motor. Ito po oh. Ayan. Dito siya inilalagay. Dito po siya inilalagay oh. Ito po may basagin nyo lang po yung pinakang pinakang puno-puno ng ng ano ng motor, yung ganto. Yung pinakang puno-puno at saka ah uh, ilagay natin yung isa, sample na naman ulit. Para huwag nyo pong kalimutan mga boss, putulin nyo yung dulo ng bumbilya ha, ng lighter. Kasi pag hindi nyo yan pinutol, buo yan sa ilalim, buo ang siga niya, hindi siya wasak. Hindi siya wasak pag hindi nyo pinutol.
Ganyan lang pagkatali po mga boss, oh. Ganyan. Negative, positive. Tapos, ah, uh, pinapasok lang. Ayusin nyo lang magdikitan mga boss. Bawa, ganito siya. Papasok lang yun siya dyan mga boss. Oh, may, may konti siyang butas, oh. Ganyan po, oh. May konti siyang butas. Yan, nakapasok na siya, oh. Tapos, halimbawa, ah, para makuha nyo mga boss, mas maganda. Hugutin nyo lang tong wire na to mga boss kung kailangan nyo tong housing niya. Hugutin nyo lang ng ganun, malambot lang. Ganun. Ganun lang. Yan, nahugot na. Tapos, init. Pasok natin yung wire. Dito ang simula sa ano. Yan, tapos yung kabila naman. Yung positive naman. Yan. Dito ang simula, oh. Yan. Dito pa rin. Pinanggalingan ng isa. Gayahin nyo mga boss, baka kayo ang makauna dyan sa inyo. Pwede nyo na rin i-vlog sa amin. Later later po ang tawag namin. Yan, nakaganyan na po siya, oh. Yan. Nakaganyan na po siya, oh. Yan na po siya, oh. Tapos, kukun, ito na yung pinutol natin na ilaw. Pagandahin nyo na lang din pagputol. Papasok na natin ang ganun. Yan, ganun po yan siya, oh. Yan, tapos, madali lang po to siya ipasok. Ganun lang, oh. Pinapasok lang siya ng ganun. Yan. Hmm? Patuwid nyo na lang kung gusto nyo yung porma, oh. Ito na siya, oh. Ito na po siya. Papailawin natin kung iilaw. Ilaw siya, oh. Ang lakas. Ilaw na po siya mga boss. Ang lakas. Oh. Ang lakas. Napakalakas nito sa ilalim mga boss. Kahit may, kung halimbawa ang tripod nyo ay mga sampu. Ang tripod ko kasi sarili ko lang ano eh, ah, twenty-eight. Ang bato ko ay ano, ang bato natin one thousand seven hundred. Ang bato natin. Dito kasi sa amin, ang, ang kada isang tao dito mayroong bato na tag three thousand. Tayo lang ang pinakamababa. Biyahin nyo po mga boss. Ito po ay puputulin nyo, puputulin nyo lang po ito dito sa may ano. Oh, ito na po yung mga nagawa natin, oh. Ito na. Dalawa na ikakabit pa natin to, ha. Interior lang ng motor mga boss.
Gagawa tayo. Sasampol natin mga boss. Ah, para makuha nyo mga boss. At magawa nyo rin dyan sa inyo. Sana makuha nyo po mga boss. Para hindi na kayo mahira. Ito i-epoxyhin po natin to dito sa loob. Gagawan, i-epoxyhin pa po natin to. Para hindi na po kayo mahirapan. Sige, kabili-bili ng battery. Mahal-mahal ng battery. Magkano na yung battery dito sa amin? Ah, yung battery dito sa amin, ah, one thousand four hundred, ah, four hundred ten. Pag ito ang ginamit mo, pag natalian mo na siya kabi-kabila at may upo na siya, ibabad mo muna sa tubig. Kahit mga, mga ilang oras, mga dalawang oras o tatlong oras o kahit magdamag na. Kumbaga break in niya para malaman mo kung may nagapasok. Kasi huwag mo munang ikabit pag dun ba sa dagat kasi mahirap na pag pinasukan kay tubig alat. Pero basta mahigpit ang pagkatali mo nito mga boss, walang, walang papasok dito. Automatic to. Ito pa po yung ginagawa natin. Ah, yun, hanggang dito lang po mga boss yung video natin. Ah, huwag niyo lang din kalimutan mag-subscribe. Ah, di i-vlog ko lang ito para maraming makagaya at hindi na sila mahirapan pang bumili ng battery. Ah, kasi ang battery napakamahal na, lalo na pag wala kang pambiling battery tapos bibili ka pa po ng battery. Pambili mo na lang ng bigas, ibibili mo pa ng battery ng mga motolite. Ibili mo na lang ng battery na tag forty. Kahit ilang piraso pa. Napakatipid pa, hindi ka na sige ka-charge. Mag-charge-charge ka pa na tag pitong gabi ito. Pag umaga, i-off mo lang, may off niyan siya eh. I-off mo lang, oh. Pag gabi, on mo na naman, punta ka doon, i-on mo. Oh. Hindi ka na bibili ng battery, mahal pa. Dito sa amin, wala nang nagabili ng battery. Kasi mahal. Yun, hanggang dito lang mga boss yung video natin. Sana magaya nyo po yung vlog natin ito para kahit paano nakabigay ako sa inyo ng ano, na, na ibahagi ko sa inyo yung uh, ating kaalaman na konti mga boss, para hindi na kayo maghirap. Yun, hanggang dito na lang po mga boss. Abang-abang na lang sa mga susunod nating video. Ah, huwag na lang din pong kalimutan mag-subscribe. Saka malapit na tayo makalaot ang pataw-pataw.
Ah, hindi pa nga natin mai-vlog yung mga nahuhuli nating baby lobster kasi hindi pa dumating yung GoPro natin na pa-order natin na tag six hundred. Ewan kung okay ba yun, di natin alam. Kung hindi ba tayo magsasayang lang ng pera dun, sana okay para mai-vlog natin yung pagkuha natin ng lobster. Makikita nyo yung pagkuha ng lobster mga boss. Pag hindi naman natin na vlog sa ilalim, kahit sa ibabaw na lang, papakita ko na lang sa inyo mga boss. Yun, hanggang dito na lang po mga boss.